Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin.
Nagawa niya itong tanggihan. Haha! Tiningnan ng bawat isang miyembro ng pamilya Lindon si Daryl habang iniisip kung gaano kakapal ang mukha nito sa kanyang ginawa. Dito na nagdilim ang itsura ng nakatatandang Lindon na nagtanong ng, anong sinabi mo? Nanalamig na tumawa si Daryl at malinaw na sinabing, nagawa niyong sisihin ang aking asawa sa nangyari kay Giselle nang hindi man lang ito iniimbestigahan. Nagawa niyong baliwalain ang posisyon niya sa pamilyang ito nang hindi man lang naiintindihan ang mga nangyari. Hindi ba't masyado na kayong nagpadalos-dalos dito? Dito na sumama ng husto ang itsura ni Grandma Lindon na tumingin ng matalas kay Daryl. Sinasabi mo bang pinagbibintangan ko si Lilibot? Magsasalita na sana si Daryl ng buong confidence sa mga sinabi ni Grandma Lindon. Nang biglang hampasin ng hindi makapagpigil sa kanyang sariling si William ng malakas ang lamesa, bago sumigaw at ituro si Daryl, sino ka ba talaga sa tingin mo ha? Nasa meeting ka ngayon ng pamilya Lindon. Kailan ka pa nagkaroon ng karapatang magsabi ng anumang gustuhin mo rito? At sino ring nagsabi sa iyong may kakayahan kang salungatin ang mga ibinababang desisyon ni Grandma sa aming pamilya? Nanalamig na tumitig si Darlie kay William at sinabing, sinasabi ko lang na kailangan munang mag-imbestiga ni Grandma ng husto bago gumawa ng konklusyon. Kaya ano bang problema mo sa akin? Buisit ka! Dito na sumabog ang dibdib ni William sa galit, siguradong makikipagsuntukan na siya kay Daryl sa mga sandaling ito. Matapos maisip ang mga nangyari sa birthday ng kanyang grandma kung saan nagawa siyang bugbugin ni Harry bago pa niya maitaas ang kanyang kamao, tumigil na siya sa pakikipagaway habang galit na nakatingin kay Daryl. Tumingin si Daryl sa paligid bago tumingin kay William at sinabi ritong, nagkaroon ng problema ang earpiece ni Giselle sa show na yon kanina. Kaya naniniwala akong sinetop siya at naniniwala rin akong alam din ito ng taong nasa likod nito. Napaka-obvious na ng mga sinabing ito ni Daryl. Pero wala pa rin kahit na sinong naniwala sa kanya. Dito na nagalit pa ng husto si William. Bakit mo ako tinitingnan habang sinasabi mo ang mga bagay na yan? Huwag kang mag-aakusa sa kahit na sino nang hindi mo na ipapaliwanag ang mga sinasabi mo. Muling tumaas ang boses ni Daryl na nagsabing, hindi ko namang sinasabi na ikaw ang may pakana nito, kaya bakit ka masyadong apektado? Sa mga sandaling ito, hindi na nakapagpigil pa si Grandma Lindon na agad nagsimula sa kanyang panenermon, sa susunod na magsalita ka ulit sa akin ng ganyan Daryl, huwag na huwag ka nang magpapakita sa pamilyang ito. Hindi man lang niya nagawang tingnan si Daryl habang nagsasalita. Tungkol naman sa nangyaring iyon kay Giselle, mas naniniwala si Grandma Lindon na si Lily at hindi ang paborito niyang si William ang may kasamanan nito.
Noong nakaraang selebrasyon sa kanyang kaarawan, malinaw na sinabi ni Grandma Lindon kay Lily na huwag na siya nitong tawaging Grandma sa sandaling kilalanin niya si Daryl bilang kanyang asawa. Hindi natuwa si Grandma Lindon nang mapansin ang pagpapakita ni Daryl sa ipinatawag niyang meeting pero hindi niya nagawang magsalita kanina dahil sa mataas niyang katayuan sa pamilya. Pero hindi niya inaasahang akusahan ng isang walang kwenta nilang manugang ang pinakapaborito niyang apo sa harapan ng kanilang pamilya. Nakaramdam din ng tuwa ang lahat matapos makita ang galit ni Grandma Lindon kay Daryl. Napakunot naman ang mga kilay ng tahimik na nakaupo sa isang tabing si Wentworth at sinabing, "Umupo ka nga Daryl. Itigil mo na ang mga kalokohan mo." Ninerbyos din dito si Lily na nagsabing, "Huwag ka nang magsalita ng kung ano-ano." Hindi naman nagsalita si Samantha, pero malinaw na makikita sa kanyang mukha ang gigil niya kay Daryl dahil sa ginawa nito ngayon sa meeting. Wala nang nagawang mabuti ang walang kwentang ito at sa halip ay nagawa pa niyang palalain ng husto ang lahat para sa kanila. Naging kalmado naman si Daryl sa kanyang kinatatayuan habang tinitingnan ng buong pamilya Lindon. Dito na nagsalita ng malalim si Grandma. Kung ganoon, ito na ang desisyon ko. Hindi na mangingialam kailanman si Lily sa kahit na anong tungkol sa ating kumpanya. Makakaalis na kayong lahat. Nang paalis na ang lahat, isang sexy na boses ang maririnig na papasok sa pintuan ng kanilang meeting room, sandali lang. Sa mga sandaling ito, isang napakagandang binibini ang naglakad papasok sa meeting room. Ito ay walang iba kundi si Giselle. Habang nakasuot ng isang simple at masikip na pang-itaas, at isang maiksi at kulay itim na palda, mas nagmukhang sexy at kabighabighani ang itsura ni Giselle. Natahimik ang lahat matapos makita ang pagpasok ni Giselle. Nagulat silang lahat pero alam na rin nila kung bakit ito nagpunta rito. Siguradong maghahanap na ito ng masisisi sa kanila. Kasabay nito ang pagliwanag ng mga mata ng mga lalaking nasa loob ng meeting room. Hindi nakataka-taka kung bakit siya ang ginawang ambasador ng Platinum Corporation. Mukhang perpekto na ang itsura ni Giselle. Mayroon din siyang napakagandang katawan na walang kahit na anong kapintasan. Nasurpresa rito si Grandma Lindon at agad itong magalang na binati, "Maupo ka, M S Line." Siguradong magiging maganda ang future ni Giselle sa showbiz matapos maging isang artistang hawak ng Platinum Corporation. Kaya nagawa siyang erespeto maging ng namamahala sa pamilya Lindon na si Grandma Lindon. Matapos makita ang pagdating ni Giselle, nakaramdam ng bigat si Lily sa kanyang dibdib. Gusto niyang humingi ng tawad dahil hindi na niya maitatangi pa ang responsibilidad niya kay Giselle nang magkaroon ito ng problema habang nagpe-perform sa show, pero hindi niya magawang ibuka ang kanyang bibig para gawin ito. Hindi umupo si Giselle na direktang naglakad papunta sa nakatatandang Lindon. Nakaupo lang sa isang tabi si Daryl habang nag-iisip kung bakit nito nagawang hindi umupo. Mabilis namang nagsalita si Grandma rito ng, "Naririto ka ba dahil sa hindi magandang nangyari sa nakaraang show, M S Line?"
Humihingi kami ng tawad sa iyo dahil sa nangyaring ito. Kaming mga Landon ang may responsibilidad sa anumang hindi magandang mangyayari sa una mong show. Pero huwag kang mag-alala dahil magsasagawa kami ng malalim na investigasyon para malaman ang naging ugat nito. Dito na itinuro ng matanda si Lily at nagpatuloy sa kanyang pagsasalita, at para maiwasan na natin ang anumang problema sa mga susunod mong show, tinanggal ko na si Lily sa anumang bagay na may kaugnayan sa iyo at sa aming partnership sa Platinum Corporation, kaya masisiguro ko sa iyong hindi na ito mauulit pa. Matapos itong marinig, nanginig ang kawawang si Lily na nakatayo sa isang tabi. Wala na siyang kahit na anong pag-asa pa. Nagmukhang kalmado si Giselle na nagsabing, nagawa ko na itong maimbestigahan. Matapos huminto ng isang sandali, ngumiti si Giselle kay Lily at sinabing, huwag kang mag-alala Miss Lindon. Hindi ikaw ang may kasalanan sa mga nangyari. Ano? Hindi si Lily ang responsible rito. Totoo bang hindi si Lily ang may gawa nito? Natigilan ang lahat sa kanilang mga narinig. Nagulat dito si Grandma Lindon at agad na napatanong ng, ano ba talaga ang nangyari, Miss Lind? Hindi ito sinagot ni Giselle. Ngumiti lang ito ng kaunti bago lumingon at tumingin kay William. Nang sabihin ni Giselle na mag-iimbestiga ito, naramdaman pa rin ni William na sinuswerte siya sa pagkakataong ito. Pero matapos lumingon ni Giselle para tingnan siya, alam na niyang nahaharap siya sa isang malaking problema. Dito na nagsalita si Giselle sa pinto, pumasok na kayong tatlo. Dito na agad pumasok ng nakayuko sa meeting room ang dalawang mga staff sa backstage ng show. Agad na nakaramdam ng pagkahilo si William matapos makita ang tatlong tao na ito. Nagulat siya rito habang pinagmumukhang kalmado ang kanyang sarili sa harapan ng lahat. Dito na nagsalita si Giselle sa tatlo ng, sabihin niyo na ang katotohanan. Matapos utusan ni Giselle, tumingin ng diretso ang isa sa tatlo at tumingin sa paligid ng meeting room. Tumingil ang kanyang paghananap nang makita niya si William at sinabing, siya iyon. Sinabihan kami ng M R William Lindon na itong gawin yon. Dito na nagsalita ang isa pa sa tatlong staff matapos mapalunok ng malakas, opo, binigyan niya kami ng malaking halaga para sirain ang earpiece na isusuot ni Miss Lind. Sinabi niya ring bibigyan pa niya kami ng pabuya sa sandaling magawa namin ito. Hindi naman nagsalita ang natitira sa tatlong mga staff pero walang tigil nitong itinango ang kanyang ulo habang nakatingin kay William. Ano? Si William ang may pakana ng lahat. Nagulat ang lahat nang marinig ang mga sinabi ng tatlong backstage staff ng show habang mukha namang nako-confuse ang mukha ni William sa mga sandaling ito. Dito na namula ang mukha ni William habang nagmumurang sinabi na, anong kalokohan yan?
Pero agad niyang nilunok ang kanyang mga sinabi nang makita niya ang mukha ni Giselle. Sanay nang maging bastos sa usapan ni William. Pero sinubukan niya itong pigilan nang sumali na sa kanilang usapan si Giselle dahil ito ang kumakatawan sa Platinum Corporation. Huwag niyo ako basta-bastang akusahan. Kilala niyo bang tatlo kung sino ako? Naiisip niyo na ba ang mga pupwedeng mangyari sa inyo dahil sa ginawa niyong yan? Habang pinipigilan ang kanyang sarili sa pagmumura, mabagsik na tiningnan ni William ang tatlo. Talagang nakakatakot ang malademonyong itsura ni William ngayon. Sa mga sandaling yon, naglakad palapit si Grandma Lindon sa tatlo at sinabing, "Isa itong seryosong bagay. Kaya dapat lang napag-isipan niyong tatlo ang tungkol dito. Siya ba talaga ang nagutos sa inyo na gawin ito?" Kahit si Giselle na mismo ang direktang nagsabi nito, hindi pa rin naniniwala si Grandma Lindon na magagawa ni William ang mga ganitong klase ng bagay. Habang nakatingin sa mukha ni William at sa pressure na nagmumula sa matandang namamahala sa pamilya Lindon, nag-aalalang tumingin sa isa't isa ang tatlong mga backstage staff ng show. Siguradong maiinis si William sa sandaling magsabi sila ng totoo. Pero mas ok pa rin ito kaysa sa pangbabastos kay Felix Blakely. Sino nga ba ang magagawang gumalit kay Felix sa buong Donghai City? Mayroon akong ebidensyang nagpapatunay nito. Dito na nagsalitang muli ang isa sa tatlo habang kinukuha ng dalawa niyang mga kasama ang kani-kanilang mga cellphone. Nasa bank record ko pa ang money transfer na nagmula kay M R Lindon. May record din ako nito. Hindi ko pa nagagastos ang kahit isang sentimo sa perang ibinigay niya sa amin. Wow! Dahil nasa harap na nila ang ebidensya, siguradong kapanipaniwala na ang mga sinasabi ng tatlo. Dito na nagkaroon ng kaguluhan ang lahat ng nasa loob ng meeting room. Dito na nagberde ang mukha ni Grandma Lindon. Nanginig ng husto ang katawan nito sa sobrang galit. Tinuro niya si William at sinabing, "Ikaw, ikaw. William, bakit mo nagawa ang bagay na ito?" Napangana naman dito si William, hindi na siya nakapagsalita pa sa mga nangyari. Sa mga sandaling ito, nawala na ang malademonyong itsura ni William na nagmumukha ng isang pumutok na lobo habang nanglalambot na nakaupo sa sahig. Nakahinga na rin dito ng maluwag si Lily na nakaramdam ng matinding bigat sa kanyang dibdib ng pagbintangan siya ng buo niyang pamilya. Humihingi ako ng pasensya sa hindi magandang pagpapalaki ko sa mga ito, M S Line. Kaya ano sa tingin mo ang nararapat nating gawin para masolusyonan ang bagay na ito? Kasalukuyang galit na galit si Grandma Lindon na halos mahimatay habang humihingi ng tawad na nakatingin kay Giselle. Kahit na sa mga sandaling yon, nagawa pa ring magmakaawa ni Grandma Lindon para sa apo niyang si William. Kahit na gumawa si William ng isang malaking pagkakamali, ito pa rin ang kanyang paboritong apo.
Naging kalmado rito si Giselle, pero hindi siya dapat magkaroon ng kahit na kaunting awa sa mga ito. Naging malinaw na para sa atin ang tungkol sa insidenteng ito. At kahit na ano pa ang nangyari, kasalanan pa rin yon ng pamilya Lindon. Kaya mayroon kayong karapatan na magdesisyon tungkol dito, pero huwag na huwag niyo akong didismayahin. Napapahiya namang itinango ni Grandma Lindon ang kanyang ulo. Lumingon at galit itong tumingin kay William bago sabihin, binigo mo talaga ako sa pagkakataong ito, William, kahit na mataas ang naging tingin ko sa mga nagawa mo sa ating pamilya. Kaya mula sa sandaling ito, hindi ka na dapat pang mangialam sa anumang bagay na tungkol sa kumpanya ng ating pamilya. Grounded ka rin sa loob ng kalahating taon sa loob ng bahay. Umiyak naman dito si William habang nagmamakaawang sinabi na, huwag po, Grandma, nagkamali po ako. Hindi siya pinansin dito ni Grandma Lindon at sa halip ay nakangiting tiningnan si Giselle, okay na ba sa'yo ang ginawa naming desisyon, Miss Lind? Hindi nagsalita rito si Giselle na tumingin naman kay Daryl.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.